Good morning mga kabagaso at good day ngayon tayo. Meron tayong bagong buyer na naman ng goats natin. Si Boss JM. Meron siyang nakursonadahan sa goat natin. Bali tatlo ang kukunin niya ngayon mga kabagaso. Tatlong goats. Papakita ko sa inyo yung kukunin niyang goats mga kabagaso. Ayan mga kabagaso. Isang bulog. Tapos isang bulog din. Tapos isang dumalaga. Yan mga kabagaso. Ngayon ang naiwan, isang babae yan. Binibenta ko rin yan. Kaso hindi niya na kinuha yan. Tatlo lang. Isang dumalaga, isang bulog, tapos isang bulog. At yan mga kabagaso, blessed tayo ngayon at nabili yung tatlong goat natin. Tapos nung nakaraan, nakabenta rin tayo ng isa. Bali, apat na nakambing yung nabenta natin. May available pa tayong isa. At para makabili na tayo ng back natin na panibagong back. Yan lang mga kabagaso. At mamaya, titimbangin na ni Bossing to at babayaran na tayo. Ito pala yung buyer natin si Bossing, Boss JM. Ano masasabi mo boss sa presyohan? Ayos lang, hindi lugi, hindi mahal, sakto lang.
Oh, boss. Tapat lang, boss.
Tapat lang, sapat. Yan mga kabagaso. Siniset up na ni Bossing yung kiluan. Bininta lang natin sa kanya ng saktuhan lang. Hindi lugi, hindi mahal. Yan mga kabagaso. Babayaran na tayo ni Bossing. Ayan. Binibilangan na tayo.
Pa-double check pare.
Saktuhan lang. Ayan si Bossing JM. Ayan. Ang gulo ng camera.
Shout out sa mga suki.
Ito na mga kabagaso.
Pulse yan pare.
Bigyan din natin siya ng ano, gift. Ito mga kabaso. Bigyan natin kay Bossing yan. Yun. Dito na lang mga kabagaso. Salamat.